Good morning everyone! Eto na nga yung ginawa ni Sano na magnetic cat eye sa aking kamay. Kahapon nga ay pinagawa ni Madam ang magnetic cat eye dito sa aking kamay. Sabi ko, pagkakaikli naman ng aking kuko, ay hayain na daw basta't makita natin kung paano ginagawa. At pagkakagaling naman nga talaga eh. At eto na nga yung result, diba? Ang ganda-ganda rin nga. Pero mas maganda kung aking kuko ay mahaba-haba. Sabi ko nga, gumagaling na talaga si Sano nowadays. Pagdating naman ng break time, ay eto umuwi ako at natutuwa naman ako dito kay Savi at dumedede pa sa kanyang mama. Aba, ay six months na itong si Baby Savi bago nasundan. Paanakin na nga itong aming Baby Mavi. At naghuhulaan nga kami kung ito baga ay babae o lalaki. Kayo po, babae ba o lalaki ang next baby ni Baby Mavi? Pagdating naman sa bahay, ay talaga namang ako'y maluha-luha dahil itong aking dalaga ay nabilhan pala ako ng flowers at bag. Tapos, yung aking baby Aileen naman ay ginawan ako ng cookie. Aba, ay talaga namang nakakaipon-ipon sa kanilang baon ay di ako'y nabigyan ng ganitong klase ng regalo ngayong Mother's Day. Sobrang natutuwa talaga ako, hindi lang nagpahalata pero talagang naiiyak-iyak na ako dyan. Naagaw lang ni Baby Savi ang aming attention kasi tuwang-tuwa siya dito sa balloon. Dahil ito si Baby Samsam, kung anong takot niya sa balloon, ito namang si Savi ay aliw na aliw at sunod na sunod ang mata <laughs> doon sa balloon. Sobrang cute na cute naman na talaga ng aking Baby Savi. Big boy na talaga. At fast forward, kinabukasan ay ito ako'y nagmimerienda ng kape at ako'y nakakita dito sa Filipino store ng Skyflakes na tsokolate. Ito ay aking paborito simula pa nung ako'y nasa Pilipinas. Kaya tuloy, ako hindi nagkakape ng may cream at saka sugar ay ako'y napakape ngayon. Pero konti lang naman ang nilagay ko dahil nga dito sa aking uh, Skyflakes na with chocolate. O diba? Ay namnam na namnam ng mangyan.
Sobrang the best talaga tong Skyflakes chocolate flavor. Kahit nung nasa Pilipinas pa ako, ito talaga ang gusto ko. Mm-hmm. Hindi ako masyadong mahilig sa chocolate, pero pag ito ay the best talaga. Kumakain talaga ako nito. Tapos, ipapartner natin yan sa kape. Yung hindi ka na nagkakape ng may sugar at cream, pero dahil dito sa Skyflakes with chocolates, <laughs> napakape talaga ako kasi masarap siyang isawsaw sa kape.
Oh, hindi po sponsored yan ha. Talagang paborito ko lang talaga yan. Kaya huwag na kayo magtaka kung bakit piniflex ko siya ng bonggang-bongga. Isa lang talagang napatunayan ko, basta Filipino ka, kahit nasan sulok ka ng mundo, hahanapin mo pa rin talaga ito. Kaya naman kahit pagod na pagod ako dahil sa paggawa ko nitong keratin reband, sulit na rin dahil meron akong Skyflakes. Kita nyo naman kung gaano kaganda yung result ng ating ginawang keratin reband. Mula sa very curly, frizzy at damaged na buhok, after keratin reband ay eto na, na-magic na ulit natin. Sa trabahong ito, importante talaga na matyaga ka, Masipag. Kailangan ng kapartner mo ay talaga namang quality na products. Higit sa lahat, dapat alam mo kung paano i-analyze ang hair ni client para alam mo kung anong klaseng treatment ang bagay sa kanyang buhok.
Buhok.
Nang sa gayon ay maibigay mo ang tamang serbisyo para sa ating mga kliyente at siguradong babalik-balikan kanila. Habang ginagawa ko nga ang buhok ni client ay eto't nagpapagawa rin siya ng hard gel nails extension kay Sanu at talaga namang napabilib na ako ni Sanu dahil napakagaling na niyang gumawa. Dahil nga ay nasasanay na rin siyang gawin ito. Medyo matagal-tagal din daw kasi na napahinga siya sa paggawa ng mga ganitong klaseng gel extension. Ganun naman talaga tayo, pag medyo matagal-tagal natin hindi ginagawa ay nakakalimot din talaga. Dahil hindi nga tayo nakauwi.
Guys, ayun, katatapos lang ng ating keratin rebond at ng uh, hard gel nails extension ni Sanu. At ngayon pa lang kami kakain. Tapos bandang alas sais ay may client na ulit ako. I only have ten minutes para kumain. So mamaya na ulit tayo mag-checkan. Okay? Kain muna tayo. Buti na lang may baon si Sanu kasi hindi ako makakapag-break. So ang oras sana yung break ko, kaya lang magkasunod yung client ko. So ayan, kain muna tayo ng Nepali food.
Hindi rin dumating yung ating next client, kaya naman ang ginawa ko dito, nag-edit na lang ako ng aming mga videos para naman ay mai-publish natin dito. Ganon din sa aming Facebook page sa House of Queen Ladies Beauty Center. Kapag ka meron po kayong gustong hanapin na promo at services doon, tsaka yung mga reviews natin, makikita nyo po lahat yan doon sa aming page sa Google, sa Facebook at sa Instagram. Isa din ito sa mga nakakatulong para makakuha tayo ng mga kliyente. Bini-before and after natin yan para makita yung pagkakaiba at kung gaano kaganda yung ating ginagawang mga services dito. Ay seven P M na nga ako nakapag-break, hindi na sana ako uuwi, kaya lang alam ko naghihintay itong aking mga batuta dito. Kahit hindi na nga ako kakain, ay kailangan ko pa rin umuwi dahil alam ko naghihintay ang aking pinakamamahal na mga fur babies. Ay tingnan nyo naman kung gaano kasaya ang aking mga batuta. Hindi naman talaga mabayaran ng tuwa kapag nakikita kaming nauwi na. Kailangan ko rin kasi talaga na i-check si Mavi from time to time kasi alam nyo na malapit na talaga siyang manganak. Kaya hindi natin siya pwedeng pabayaan. After one hour, bumalik na ako sa salon at eto na nga't pauwi na rin ako. Walkathon talaga ang inyong salonistang mangyan ngayon dahil hindi ko na naman makita yung aking susi ng bike. Ay okay lang din naman kasi three to five minutes naman ay nandyan na rin ako sa bahay. Maganda rin siyang exercise at nakakapagpayong din ako sa tanghali pag nakabike kasi hindi ako makapagpayong. Ay kita nyo naman kung gaano kaliwanag dito sa aming paligid. O siya, yan lang muna ang ganap ngayong araw na ito. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood, nagtsatsaga pa rin na mag-share at mag-subscribe dito sa ating page. Sana ay huwag niyong pagsawaan yung ating mga videos hanggang sa muli, and God bless us all!